Kita niyo ito, siopaw po ito mga kababayan. Pinainit ko lang. Nani, mas matigas pa yata ito sa mukha ko ah. Ano? Siopaw, kain po kayo mga kababayan. Nasobrahan yata sa init ko ng ubi. <laughs> Tumigas. Tumigas yung tinapay. Tinapay na siopaw. Pati yung ano, oh, palaman. Asado, naging pisbo. <laughs> Hindi naging asado na ganun. Tiga. <laughs> Ay, mga kab... Mga simple at mm, tayo pa magpakain kan Vilma. Hmm. Ang tiga. <laughs> Kain po. <laughs> Nanonood ako ng kambom, bim, ano ba yun? Pati ni Kainsan, si Kambal. Ang lakas pala ng bag sa Pilipinas. Hmm. Yan po, sunod-sunod na po yan mga pinapanood sa mga vlog ng mga Pilipino. Kain. Kahit mayroon, kahit malamig dito na, naka-electric fan pa rin kami. Alas singko na ng hapon dito mga kababayan, ito pa rin ang merienda ko. Siopaw. Tubig na lang ako, hindi na ako magkakape kasi baka hindi ako makatulog. <laughs> Magluluto ako mga kababayan pala ng ano ha, ng baka. Good morning pala sa inyo, good afternoon dito sa amin, at good evening naman dyan sa inyo kung nasaan man kayo ngayon naroroon mga kababayan. Good evening, good evening. Ay ito na ang aking intro, kumakain ako na naman ng siopaw. Ay magluluto ako na naman ng baka. Buto-buto. Siguro bukas na yata ako mag-upload. Bukas na rin ako. Um, mamaya ako magluluto habang pinapalambot ko lang yun kasi galing pa freezer. Paano po mga kababayan? Dito ko na ito tatapusin. Hindi ko na ito ipapakita yung maubos. Paano po? Hanap-hanap naman tayo ng kadugtong-kadugtong. Siguro maglilinis ako mga kababayan dito sa buong bahay. Mahaga pa naman. Mahaba kasi dito ang gabi, dito sa Amerika. Kaya hindi ka naman makakatulog. Yan, habang nag-aano ako dyan ng mga nagpi-play ng mga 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 idol ko sa bla, ano, Y T. Yan, habang naglilinis ako. Sige po. Pala na po yung mga nagko-comment dito po. Ingay pala ito. Ito yan, ang aking linuto ngayon mga kababayan. Ham, pusit, at saka dilis na walang buntot, ah, buntot, walang tinik. Ayan. Ito po ang almusal namin.
Kasi dito nakaready na yung ibang baunan kasi yung iba babaon niya mga kababayan. Ay siya. Kayo po, anong ulam nyo mga kababayan? Lalagay na natin sa lagayan to kasi baka may magising, kakain na sila. Ganito ako pag ano, pag hindi pagod, maaga ako nag, nag, uh, umuusok pa talaga oh. Nagluluto talaga ako ng maaga mga kababayan. Para may almusal yung mga anak ko. Puros na lang kasi hamburger, tinapay, hindi nakakabusog. Di bale, hindi na kumain ng tanghalian. Huwag lang almusal. Kailangan kasi doon ang ano yung batak tayo sa trabaho pag umaga. Nako, ang daming trabaho. Kailangan kumain kahit kunting kanin. Ewan ko sa inyo kung anong iba dyan. Masarap po kumakain para ang memorize natin sa utak hindi nawawala. Saka na lang mag-diet pag walang ginagawa. Charot! <laughs> Ito mga kababayan, masarap po ito. Eh, ayan po yung linutuan ko nito. Yan naman ang linagyan ko ng sibuyas sa kabawang. Kasi pag nagluluto, nagsasangag po ako, may sibuyas sa kabawang po yan. Ayan. Para yung lasa, talagang nanunuot ang amoy sa loob ng bahay. Magigising ang mga tulog. Charot! <laughs> Oh. Diba? May bawang sibuyas na yan, okay na yan, mga kababayan. Oh. <clears throat> Oh, diba? Sibuyas na lang. Nasunog pala ang sibuyas, mga kababayan. Ay siya. Hmm. Diba? Mahirap ang nanay. Siya nagluluto, ikaw pa maghuhugas, o ano pa? Ay, hindi ka naman maano niyan na. Hmm. Tanggalin natin yung ano kasi kontra mapupunta lang sa lababo yan, di. O mga kababayan, ayan na po ang aking linuto. Saan ko ba ito talaga ilalagay? Hindi ko na ito alam. Ayan na. Sinangag, ham, pusit, at saka dilis. O sige, kukuha na lang. Kukuha pa ako ng suka na may sili mga kababayan. So, lalagyan ko na lang ng bawang ulit, tsaka paminta. Sili, may paminta pa, at saka suka, ay siya, bawang. Naghalo-halo ng Hang, very hot, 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 sili, sili, hanghang na. <laughs> Kain na tayo mga kababayan. Magtitimpla pa ako ng kape pala. Ay nako, dami pala akong gagawin muna. Eh siya, ito na pinakita ko almusal namin dito sa Amerika ng mga aking pamilya. Dito sa Amerika, ito ang, ang aking linutong almusal. Breakfast today is ham, pusit, dilis, at saka kanin na ano, sinangag. Okay, okay na ito. Lakas yung electric fan. Mga kababayan, nagluluto ako ngayon ng buto-buto na beef. Buto-buto na baka. Ito ang halo ko, pitsay, bagyo pitsay, Tagalog na pitsay, patatas. Kukuha ko doon mamaya ng dahon sibuyas doon sa garden namin. Ayan. Ikakunin na natin ang aking, ayan. Kunting sabaw lang yan muna mga kababayan. Lalagyan ko na lang ulit kasi umaapaw. Nagkakaroon ng, doon no, yung dito. Pumapasok doon yung tubig, umaapaw yung sabaw niya. Hanggang nangitim, hanggang nangangamoy. Eh, hindi ako marunong. Kaya, pakunti-kunti lang ang sabaw. Tapos dadagdagan ko na. Pag naririnig nyo yon, tubig yon na mainit, nagpapakulo ako. May yung buto-buto dito sa Amerika, yung baka, ang lalaki. <laughs> Ano, ang lalaki, oh. Kaya, ilang oras ko na ito inanuhan, linalaga, pinakukuluan. Alas diyes, alas dos na yata. Hmm. Mas matigas pa talaga sa akin pam-, pamumukha, mga kababayan. <laughs> Mga kababayan, kayo ano ulam niyo mga kababayan? Ito mga kababayan, sabaw lang ito, okay na. Tapos may gulay, di ba? Di ko alam kung lalagyan ko siya mga kababayan ng saba kasi may saba din naman dito. Bahala na mamaya. Sige po mga kababayan, mamaya uli pinakita ko lang. Di ko na pinakita nga ni paghuhugas ko kasi alam niyo naman yun. Paghuhugas bago ilaga. O, yan. Tapos habang naglalaga, nagbabalat ng patatas, tapos hinihiwa-hiwa yung mga gulay. Yan ang mga gulay. Bagyo pitsay, pitsay Tagalog, ay siya. Mga kababayan, sige po. Mga kasimple, ito na po yung aking linaga. <laughs> Yan. Linagay ko na yung gulay, mga kababayan. Off ko na ang apoy. Ayan. Gulay. Aray ko. Ito gulay bagyo. Tapos yung isa gulay Tagalog. Oh, ayan na.
Ika mga kababayan, mainit eh. Sobrang init. Hmm. Hindi ko alam kung nasaan na yung sabaw. Hindi ko na alam kung nasaan yung laman. Charot! <laughs> Ay, huwag matapon. Kasi kunti lang ang gulay eh. Ayan mga kababayan ha. Ayan. Malambot na po ito. Di ko alam kung kalabaw ba ito o baka. Ka lalaki. Ayan oh. Tapos yung patatas, ayan. Di ko lang siya masyado inano, dinurog kasi mamaya eh masira. Bahala na sila mamaya mag-init. Ay, ito na mga kababayan. Oh, tingnan mo kalalaki ng hiwa. Hindi ko po nga yan alam mga, kala, mga kababayan, mga kasimple, kung kalabaw o ano. Kasi ang itim. Itim yung laman. <laughs> Ayan o, ang itim ng laman. Ay siya. Kayo ba nakakaluto ng ganito? Ay ako ngayon lang. Ang alam ko kasi yung baka kulay puti, saka kulay ano, yung kulay yellow, yung, yung taba. Walang taba siya. May kalabaw ba dito sa Amerika? <laughs> Ito pa siya. Pero ang sarap ng sabaw. Ayan, ang sarap. Para siyang bulalo, ano? Yan, hindi ko na siya tatakpan muna mga kababayan para hindi masyado maluto yung gulay. Tapos mamaya po, iinit na lang yan. Hindi ko siya linagyan muna ng dahon ng sibuyas. Kasi baka ano, bahala na sila mamaya. Kasi kanya-kanya pang lasa eh. Ako'y kumain na. Pitsay saka ano lang ang kinuha ko dito mga kababayan. Hindi na ako nagpakita ng kumain ako. Gutom na gutom na ako. Yung ano, patatas, saka yun, pitsay. Ito hinal, una ko linagay yung kinain ko. Tapos ito ngayon lang uli. Sige po mga kababayan, ito na yung aking baka na hindi ko alam mga kababayan kung baka o kalabaw. Tingnan nyo naman yung, yung kulay ng laman. Yung naluto na siya. Ganyan na oh, mga kababayan. Oh. Kahit malayo ako, talagang kulay kalabaw. <laughs> Ay, <laughs> tawa ko, oy. <laughs> Kaya wala, masarap po ito ba? Masarap po ito. Walang ano, walang taba eh. Diba? Wala siya sebo. Okay na. Okay na ito. Kakain na kayo mga kababayan. Ay, ako'y maliligo na. Tapos magluto, ay alam mo na ang gagawin eh. Simple. Go home na ulit. Bahala na kung anong kadugtong nito mga kababayan. Aba, alam niyo naman, di ako nag-upload ha na maiksi. Charot, bahala na kayo manood o hindi. Alay, sawag naman. Manood lang kayo. Kasi masarap yung mahaba-habang binibidyo natin. Hmm, di ba? May thrill. Ay, bahala na kayo kung gusto niyo maiksi lang. Eh, ako gusto ko talaga mahaba. <laughs> Mga kababayan, yung anak ko, kotse naman yung dala niya. Ayan, oh. Anak, ayan yung anak ko.
Hindi kasi ngayon nagmotor siya dahil tag-ulan. Ayan, oh. Ayan, biyahe na siya mga kababayan. Ayan ang kotse niya eh. Ayan, lam lamig kasi. <laughs> Ayan na. Ang ganda na eh. Bye-bye, Tito Pani. Ba, pasok na yon mga kababayan. Nag-C R lang. Charot. What? Huwag ka dito, lamig dito. Mga kababayan, ayan na naman yung anak ko. Ayan, <laughs> pinatapon ko ng basura. Bago siya papasok, ayan, tatapon siya ng basura. Alam ko pa paano magtapon. Dapat ako niyan eh. Kaso eh, tatamad na ako akyat baba. Ayan. <laughs> Ang galing yung ano niya, helmet eh. Kulay pink eh. Malamig na po dito mga kababayan. Kagabi nag-snow. Pero saglit lang. Anak, may mot, ano, may sasakyan. <laughs> Ingat ka. Hmm, bilis oh. Yun na siya. Pumasok na po yun. Ito ang aming paligid, mga, mga backyard namin mga kababayan. Ay, ito na po. Yung iba niyan, natatanggal na ang ano, yung dahon. Yan. Mga kababayan, susunod po yan. Malago pa yan ngayon. Susunod po yan, wala na po yan dahon. Pagbablog ko ulit susunod na buwan, wala na po yan dahon. Yan yung una na yun, nakikita nyo yun, dilaw na ho. Yan, malalaglag na po yan mga kababayan. Laki ng puno. Anak ko yun ah, layo na niya oh. Lakas ng bomba ng ano ah, motor niya. Ay, ganyan yung backyard oh, ang ganda.
Ito mga kababayan, ang kamatis namin. Huling silip nyo ito sa summer ng ano namin, garden. <laughs> Huling silip. Yan. Tapos ayan. O, di ba? O, ilan? Pito na bunga. Pito, walo. One, o, walo mga kababayan. Ay, ang dami. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Wow! Sampo, mga kababayan. Sampo. O, sige na, tama na ito. Masarap po yan kainin. Tapos mayroon kamatis, ay mayroon sili. Tapos mayroon tuyo o kamaan itlog o anong paman, pulang itlog, ay siya. Mahaba na naman ang aking video. Sinundo na si Naomi. Yan, daddy niya yan eh. <laughs> Nilalagay na sa lagayan para safe pag-uwi. Yung daddy niya.